Yung D N A test result natin, binago ko. Pinalabas kong anak ka rin ni Papa. Kasi nung mga oras na yun, Rebecca, hindi ka pa stable. Ayokong lumala yung kondisyon mo. Hindi ko rin alam kung sino yung totoo mong mga magulang. Tinanong ko si Tita Aurora, hindi naman niya sinabi. Totoo po may dugo akong Palacios. Yun yung lumabas sa D N A test result. At yun din ang lilitaw kahit tayong dalawa pa yung magpa-D N A test. Pero lumabas din po dyan sa test na yan na imposible magkapatid kami ni Rebecca. At mangyayari lamang yun kung iba yung magulang niya. Ang tanong, sino? Mama Aurora, kayo po ba yung totoo magulang ni Rebecca?
Paano niyo nalaman na anak niya ako?
Nakita ko yung birth certificate mo. Rebecca, sa France ka pinanganak. At si Papa at si Mama Aurora, ang nakadeklara ng mga magulang mo. At nung kukumprontahin na ni Nanay si Mama Aurora tungkol dito, naabutan niya si Tito Galvan na pinapaamin siya. At Rebecca, inamin niya lahat. Siya ang tunay mong ina.
Anak niyo ba ni Orly si Rebecca?
Ah! Anak namin ni Orly si Rebecca. Umamin siya. Anak nila ni Orly si Rebecca.
Ano? So hindi ko na kailangan magpa-D N A test.
Grabe. Grabe. Napakarami palang sinekreto sa akin ni Tita Aurora. How could she do this to me? To us?
Rebecca.
Rebecca. Sam. Sam. Kailangan ka nang umiyak, Sam. Yung baby mo. Yung baby mo, Sam.
Sorry. Sorry, hindi ko pala napakilala si Attorney Lilet sa inyo. Hindi ko nasabi kanina. Sa totoo lang, nakiusap lang ako sa kanya na samahan ako dito para pag-usapan yung kaso na isasampa ko kay Tita Aurora.
Rebecca? Rebecca, thank God. Nakita ka na and you're safe. I'm so worried. I'm so worried. Anak.
Tama na. Tama na. Alam ko na yung totoo. Alam ko na na anak mo ko.
Rebecca, patawarin mo ako. Please, let me explain, anak.
Don't call me anak, Tita Aurora. I may have come from you, pero hindi ko matatanggap na nanay kita.